Magkakasamang nagpuri at nagpasalamat ang mga Adbentista sa Quezon sa kabutihan at kadakilaan ng Diyos sa buong nagdaang taon. Sa isang espesyal na pagtitipon, inalala nila ang mga pagpapala at tagumpay na kanilang natamo sa gabay ng Panginoon. Alamin ang balitang may pag-asa hatid ni Nelrose Nicole Curita.
Sa kapangyarihan ng Panginoon,
Matagumpay na nagdaos ang distrito ng Central Quezon 2 ng kanilang praise worship sa Tiaong Convention Center. Dinaluhan ng mga miyembro ng iba't ibang lokalidad sa distrito ang Tiaong Convention Center upang ipagdiwang ang kabutihan ng Diyos sa nagdaang taon. Sa temang Chosen for Mission, Preparing for Harvest 2025, layunin ng nasabing gawain na palakasin ang pananampalataya ng bawat isa bilang paghahanda sa mas malaking misyon sa darating na taon. Puno ng kasiyahan at pagpapala ang araw na iyon na sinamahan ng mga makabuluhang mensahe mula sa napakasipag na lingkod ng Panginoon na si Pastor Sarilito Cadaw. Pagpupuri at pag-aalay ng mga awit sa papuri sa Panginoon mula sa masisiglang kapatid ng iba't ibang iglesia. Kalakip nito ay ang pagbibigay ng love gift para sa mas ikauunlad pa ng banal na gawain ng Diyos. Ang nasabing tema ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagiging masigasig sa misyon ng bawat isa bilang tagasunod ni Kristo. Napakagandang paalala sa lahat na patuloy na magpasalamat at maghanda para sa malaking hamon sa hinaharap. Sa isang buong taong lumipas, masasabing ang distrito ng Central Quezon 2 ay tunay ngang pinagpala. Kaya naman marapat lamang nating ibahagi ang biyaya ng katotohanan para sa mga lubos na nangangailangan.
Naghahatid ng balitang may pag-asa, Nelrose Nicole Alcurita para sa Hope Today NPUC News.